Former Lakers player, mga idol, gumagawa na nga ng ingay ngayon sa NBA sa ibang koponan. Pero bago yan, mga idol, pag-usapan muna nga natin itong si Dillon Brooks na bumabalik nga na naman sa kanyang pagiging villain role. Well, sa interview niya kasi, mga idol, ay natanong nga siya about sa muling matchup nila ni LeBron James since nalaglag nga sila netong nakaraang playoffs. At ito nga, mga idol, ang sinabi dyan ni Dillon Brooks. Panoorin natin.
Ready to lock him up. Been shooting the ball well, he's been playing well, so I'm just there to make him tired, make him get into that fourth quarter early.
So ayon nga dito kay Dillon Brooks, ready na daw siyang i-lock up itong si LeBron James. He is playing well nga daw, shooting the ball well. Kaya itong si Dillon Brooks, sabi niya, ang kanyang gagawin daw ay pipigilan niya itong si LBJ. And I think, mga idol, we've seen this movie before. At hindi yun katagalan, ilang buwan pa lang yatang nakakalipas. At mukhang inuulit nga na naman ni Dillon Brooks ang isa sa kanyang mga malaking pagkakamali. Anyways, mga idol, ngayon ay ating ang pag-usapan itong former Lakers player na gumagawa ng ingay sa ibang team na walang iba kung hindi si Lonnie Walker IV. Well, matapos kasi ng kanyang one-year stint dito sa Lakers ay ngayon ay nasa Brooklyn Nets na siya. And well, nag-a-average nga siya ngayon ng kanyang career high. 15.5 points per game, 2.8 rebounds, 2.3 assists, shooting grabe, mga idol, 52% sa field, 43% sa kanyang mga 3-pointers. And it's not like, mga idol, na lumaki ang kanyang role at actually bumaba pa nga ang kanyang minuto per game. Sa Lakers last season, 23 minutes per game siya. Ngayon naman sa Nets ay 21. And yet, mga idol, he is playing significantly better. Kaya nga sising-sisi ang mga Lakers fans na kanilang pinakawalan etong si Lonnie Walker. And actually, alam nyo, mga idol, sobrang baba lang ng kontrata niya ngayon. Minimum deal lang na 2.4 million. Samantalang nung nasa Lakers siya last season ay 6.5 million ng kanyang salary. So it means kayang-kaya sanang ibalik ng Los Angeles Lakers si Lonnie Walker IV. Kaso, mga idol, hindi nga nila yon ginawa at nag-prioritize sila ng ibang mga free agents kagaya nilang nila Gabe Vincent, nila Taurean Prince at ng iba pang mga player nila ngayon. Sayang na sayang nga daw, mga idol, ayon sa mga Lakers fans dahil ngayon daw sa Brooklyn Nets ay sobrang nayu-utilize etong si Lonnie Walker kahit limited lang ang kanyang minutes. Tandaan nyo, mga idol, last season sa Lakers ay ilang beses niyang binangko, DNP ni Coach Darvin Ham etong si Lonnie Walker. Pero nung pinalaro niya na to, di ba, mga idol, ay talaga namang nag-ingay, lalo na yung laban nila against the Warriors Game 5 kung saan binuhat niya ang Lakers sa panalo. Pero anyways nga, mga idol, good luck na lang dito kay Lonnie Walker at sa kanyang journey ngayon sa team ng Brooklyn Nets. At kung maipagpapatuloy niya itong magandang season niya, kanyang career high season, ay for sure big payday ang nag-aabang sa kanya next off-season.